Alright guys, pag-uusapan natin ngayon ay paano nga ba mag-edit ng photo, mag-remove ng background, mag-enhance ng photo, at mag-edit po ano. So ngayon, may solo photos dito si Maymay. Kukunin natin itong si Maymay ano, at saka itong si Edward. Ayan po, may photo tayo dito. Pagsasamahin natin sila sa isang photos, tatanggalin natin yung background at iba pang tutorial natin. So kakailanganin lang natin ng tatlong application. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano-ano yun ano, sa end ng video. So first guys, kailangan natin i-remove ang background tulad nito. Ano, na-remove na natin yung mga background. So ang ginagamit natin ay ganito guys pala yung sinasabi ko, ano, pagsasamahin natin sila sa isang photos na parang ganito. So ngayon ang gagawin natin una ay tatanggalin natin yung background. Ano, ito po ang gagamitin natin. So punta tayo dyan. Ayan po, ano, then X lang natin to. Kunin natin yung remove. Ayan po. So ito po yung pinakamagandang ano ngayon, ano, background remover, ano. So punta tayo dito, tatanggalin natin itong background nito kung si Maymay, ano. Ayan po. Ito yung mga sample ko kanina guys eh. Ayan, ginawa ko na siya kanina. Alright, tatanggalin lang natin siya. Then pindutin natin yung transparent, syempre ang gagamitin natin, ano. Pindutin natin transparent and save natin siya. Then pindutin natin yung export dito sa baba. Ayan. Pindutin natin export, then pindutin natin save to gallery. And don't forget to save to your gallery. Ano, then pindutin natin yung done sa taas. Makikita nyo. And pindutin natin yung arrow at si Edward naman tatanggalan natin ng background. Ano? So pindutin natin yung back, then remove background ulit. Pindutin natin yon. Then si Edward naman tatanggalan natin ng background. Ayan. So save uli na, transparent ulit ang gagamitin natin na background. Kasi nga pagsasamahin natin sila. And save natin, export muna, then save to gallery. Pindutin natin yung done sa taas. Then okay na po ano. So ngayon pagsasamahin na natin sila, gagamitin natin ay ito ano. So ayan po, thumbnail maker. Okay. So pagpunta mo ng thumbnail maker, pindutin mo yan. Then kuha ka ng background dito. For example, itong nasa beach, kukunin mo. Then for example, kukunin mo una ay si Edward kasi si Edward yung nasa likod. Gagamitin natin add image, of course. Then pindutin natin yung arrow dito sa taas, ano. Pindutin natin yung arrow sa taas at lalakihan natin. Ayan, medyo blurry, ano, huwag kayo mag-alala at maayos din natin yan mamaya. Aayusin din natin. Okay. Blurry siya. So kunin natin si Maymay ulit. Dito tayo sa photos dito sa baba, ano. Ayan. So depende guys ano kung anong ginagamit niyong editor, pwede kayong gumamit ng kahit ano. Kunin natin si Maymay. Image ulit ang pindutin natin. Then pindutin natin yung arrow dun sa taas. Okay. Pindutin natin uli yung arrow sa taas. And ayan po ano, lakihan natin. Medyo blurry si Edward kasi maliit yung photos. Ano, pwede kayong pumili ng mas malaking photos kung gusto nyo. Ayan, na-save na natin silang dalawa.
Okay, save natin. Pindutin natin yung save. Then, pindutin ulit natin yung okay and save ulit. Ano, pindutin natin yung save. So, check natin sa ating pong gallery. So, kung makikita natin guys, dito sa all, blurry nga si Edward. Ang gagawin naman natin para luminaw siya, ang gagawin natin ay dito naman tayo sa isang ano natin app. Ano, punta tayo doon. Then, pag pindot mo nun, ayan, okay, X lang natin to kasi free version lahat ng ginagamit natin. X natin to. And pindutin natin yung enhance sa baba, makikita nyo. Pag pindot nyo ng enhance, pindutin nyo yung photos. Ayan, enhance with ads po tayo, of course. Ayan po, ano, hintayin lang po natin matapos po yung ads. Makikita nyo dyan sa baba, may yellow line na tumataas, ano, or bumibilis or nagra-run. Ayan po, ano. So, pag natapos yan, isi-save din natin with ads. Pero kung gusto nyo guys ng walang ads, pwede kayong bumili ano, ng app na to. So, X natin dito. Ayan po, ano, enhance. Of course guys, tapusin uli natin yung ads. Ayan po, 13, 31 seconds po yan. Hanggang sa matapos po ay, okay, pindutin natin yung X. Then, makikita nyo guys, ano, ito yung after, ito yung before. So, ito i-adjust nyo lang papunta doon. Ayan. Makikita nyo guys, luminaw na siya. Ano, then save natin doon sa taas, yung arrow sa taas. Of course, isi-save natin siya with ads. Save with ads tayo. Pindutin natin yun. And ayan po, makikita natin. Pindutin natin yung done. And punta tayo dun sa ating pong gallery. So, check natin. Ito yung bago. At ito po yung luma. Ano, so blurry po dyan si Edward. Dito po ay malinaw na siya. So, itong mga app na ginamit ko guys ay dito nyo po makikita sa inyo pong Play Store. Ano? So, punta kayo dito sa Play Store nyo. Ayan, hanapin yung Play Store nyo. Then, hanapin nyo dito guys ay Remini, yung ating pong pang-enhance ng photo para yung blurry. Ayan po, pindutin nyo yan. Hanapin nyo yung Remini, yung ginamit natin. Ito po siya. And of course, yung ginamit natin na pang cut ay yung Photoroom. Ano? So, ang ginamit naman natin na thumbnail maker at yung app na ginamit natin para pagsamahin nila sila ay yung thumbnail maker. Ano? So, marami naman guys, ano, pwedeng gamitin para po, ito po yun, ano, para makapag-edit ng photos, pwede kayong gumamit ng PicsArt, Thumbnail Maker, at iba pa po, ano. So, that's our tutorial. See you around. God bless you.